Ako na naman to, mga kasilog. Alis na naman tayo, magbabayad na naman tayo ng bills at bibili tayo ng turon pang merienda natin. Samahan niyo ako uli. Bye for now. <laughs> Tara! Bayad, mukhang maraming tao. Tayo rito, maraming nakapark sa O E D C eh. <laughs> Muna si Boyong. Nakipark muna tayo. Bahala na. Tatawid na tayo. Ay! Pasok na tayo. Yan ang number natin. Tapos na tayo magbayad ng bills. Um, Suko-suko. Tawid na tayo. Sunduin na natin si Boyong. Lakad-lakad. Ayan na. Boyong na. Tayo ng turon. Samahan niyo ako uli. Diyan tayo bibili ng turon. Sa pinakamasarap na turon sa Olongapo. Tayo ng turon. Merienda. Lapit na Halloween.
Ganda, no? Oo, mga kasilog, nandito na tayo sa bahay. Merienda time na, kakain na tayo ng turon. Yan. Siyempre, masarap ang turon pag may hot coffee. Hmm. Tara, kain tayo. Ito, masarap na turon. Sa Wesley lang to mabibili. Sa halagang fifteen pesos, hindi tinipid sa asukal. At syempre, sa banana, hindi tinipid to. Mm. Mm. Tamis. Sarap. Kain muna tayo ha. Bye for now. Please, like and subscribe. Pwede pa share na rin. Capili R C. Yeah. Alam niyo na. <laughs>